May mga araw na gigising, papasok sa trabaho, uuwi, matutulog. Kinabukasan ganun na naman, paulit-ulit na lang, walang katapusan. Hindi dahil gusto natin, kundi dahil wala tayong choice. Para sa pamilya, para sa pangarap, o minsan para lang mabuhay. Pero kailan nga ba nagiging problema ang kasipagan? Kailan nagiging tanikala ang responsibilidad? Kung nararamdaman mong parang nakakulong ka na sa trabaho mo, hindi ka nag-iisa. Maraming dumaan na sa ganyan at may mga paraan para baguhin ang pananaw mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong bagay na dapat mong tandaan kapag pakiramdam mo ay wala ka ng ibang pagpipilian kundi magtrabaho ng magtrabaho. Pero bago tayo magpatuloy, ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos. Una, ang buhay ay hindi lang tungkol sa trabaho. Mahalaga ang trabaho, pero hindi ito ang buod ng iyong pagkatao. Kung ang buhay mo ay umiikot na lang sa trabaho, baka dumating ang araw na makaligtaan mo ang mas mahahalagang bagay, ang pamilya, ang kalusugan, at ang sarili mong kasiyahan. Ang pagsisikap ay mahalaga, pero kung wala kang oras upang malasap ang bunga nito, para saan pa? Ang tunay na yaman ay hindi lang nakikita sa bank account, kundi sa kalidad ng mga sandaling naipon mo kasama ang mga mahal mo sa buhay. Hindi mo kailangang tumigil sa pagtatrabaho para magkaroon ng balance. Minsan, sapat na ang paglaan ng oras para sa maliliit na bagay. Isang hapunan kasama ang pamilya, isang tahimik na oras para sa sarili, o kahit ilang minutong paghinga mula sa stress ng trabaho. Tandaan, kapag dumating ang araw na hindi mo na kayang magtrabaho, hindi trabaho ang mag-aalaga sa iyo, kundi ang mga taong pinili mong bigyang halaga habang abala ka sa pagsusumikap. Pangalawa, hanapin ang kahulugan sa ginagawa mo. Maraming nawawalan ng gana sa trabaho dahil pakiramdam nila wala itong saysay. Paulit-ulit, walang thrill at tila isang obligasyon lamang. Ngunit ang sikreto sa hindi madaling pagsuko ay ang paghanap ng mas malalim na kahulugan sa ginagawa mo. Hindi lang ito tungkol sa sahod. Ito rin ay tungkol sa dahilan kung bakit mo ito ginagawa. Para matustusan ang pamilya mo. Para sa isang pangarap. Kapag malinaw ang layunin mo, nagkakaroon ng direksyon ang bawat araw na pagod at sakripisyo. Bukod sa personal na dahilan, subukan mong tingnan ang epekto ng trabaho mo sa iba. Minsan, kahit simpleng gawain ay may malaking ambag sa mundo.
Kung nagtatrabaho ka sa retail, isipin mo kung paano ka nakakatulong sa mga customer. Kung nasa opisina ka, isipin mong bahagi ka ng isang sistemang nagpapagalaw sa ekonomiya. Ang trabaho ay hindi lang isang paraan para kumita. Ito rin ay isang oportunidad upang magbigay halaga sa iba. Kapag natutunan mong makita ito sa ganitong pananaw, mas nagiging magaan ang bawat pagsusumikap. Pangatlo, huwag kalimutang alagaan ang sarili mo. Sa sobrang tutok sa trabaho, madaling makalimutan ang sariling pangangailangan. Maraming nag-iisip na mas magiging produktibo sila kung isasakripisyo nila ang pahinga, pagkain o simpleng oras para huminga. Ngunit kung patuloy mong pinapabayaan ang sarili mo, darating ang araw na babagsak ka at walang trabaho ang magiging sapat na dahilan para hindi mo alagaan ang iyong kalusugan. Ang katawan mo ay parang makina, kung hindi mo ito aalagaan, masisira ito sa paglipas ng panahon. Ang sapat na tulog, tamang pagkain at pahinga ay hindi luho, kundi pangangailangan. Bukod sa pisikal na kalusugan, alagaan mo rin ang iyong emosyonal at mental na estado. Humanap ng paraan upang mailabas ang stress. Maaring ito ay sa pamamagitan ng simpleng paglalakad, pakikipag-usap sa kaibigan o kahit ilang minutong pag-meditate. Ang tunay na tagumpay ay hindi lang nasusukat sa sipag kundi sa kakayahang pagsabayin ang pagsusumikap at pag-aalaga sa sarili. Pang-apat, hindi ka nakakulong sa sitwasyon mo ngayon. Kapag matagal ka nang nagtatrabaho nang walang pahinga, maaaring pakiramdam mo ay wala ng ibang mundo sa labas ng trabaho mo. Para kang nakakulong sa isang sistema kung saan kailangan mong magpatuloy kahit ubos ka na. Pero tandaan, walang sitwasyon ang permanente. Ang trabaho mo ngayon ay maaaring isang yugto lang at ikaw ang may kakayahang baguhin ang direksyon mo. Kung wala kang choice ngayon, kundi magtrabaho ng walang tigil, simulan mong magplano para sa hinaharap. Ano ang mga hakbang na pwede mong gawin upang makahanap ng mas magandang oportunidad? Pwede kang mag-aral ng bagong skills, mag-ipon para sa negosyo, o maghanap ng mas flexible na trabaho. Ang bawat maliit na hakbang ay isang paraan upang magkaroon ng bagong pagpipilian sa buhay. Huwag matakot sa pagbabago. Minsan, ang dahilan kung bakit pakiramdam natin ay wala tayong choice ay dahil takot tayong lumabas sa comfort zone natin. Panglima, matutong magsabi ng hindi. Takot kang tumanggi sa dagdag na trabaho, overtime o kahit sa mga hindi mo na responsibilidad. Maraming empleyado ang nahihirapang magsabi ng hindi dahil iniisip nilang baka mawalan ng tiwala sa kanila ang boss nila at mawalan sila ng trabaho.
Pero kung palagi mong inuuna ang trabaho kaysa sa sarili mo, darating ang oras na ikaw mismo ang mawawalan ng energy, ng motivation at minsan ng respeto sa sarili. Ang pagsasabi ng hindi ay hindi pagiging tamad. Ito ay pagtatakda ng tamang limitasyon. Walang masama sa pagiging masipag, pero kung ang sipag mo ay nagiging dahilan ng iyong burnout, dapat mo nang isipin kung ito ba ay worth it sa dulo. Subukang unahin ang pinakamahahalagang gawain at huwag matakot na iset ang iyong personal boundaries. Tandaan, hindi ka obligadong gawin ang lahat ng bagay para lang mapansin o mapahalagahan. Pang-anim, gamitin ang trabaho bilang hakbang patungo sa mas magandang buhay. Sa halip na hayaang ikaw ang gamitin ng trabaho, gamitin mo ito bilang hakbang upang makarating sa mas magandang estado ng buhay. Huwag kang makontento na natatali sa isang posisyon ng walang malinaw na direksyon. Laging itanong sa sarili mo, ano ang next step ko? O paano ko gagamitin ang trabahong ito para sa mas malaking layunin? Maaaring gamitin mo ang trabaho mo upang makakuha ng bagong skills, makapag-ipon o makabuo ng koneksyon na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Kung hindi mo talaga gusto ang trabaho mo, isipin mong pansamantala lang ito habang nagpaplano ka ng mas magandang oportunidad. Hindi mo kailangang manatili sa isang bagay habang buhay kung hindi ka na lumalago. Pero habang nariyan ka pa, siguraduhin mong natututo ka at ginagamit mo ang bawat pagkakataon upang umangat. Pampito, ang kasipagan ay mahalaga pero hindi ito dapat maging kapalit ng buhay mo. Laging sinasabi na ang sipag ang susi sa tagumpay. Totoo ito. Pero paano kung ang kasipagan mo ay nagiging dahilan upang makalimutan mong mabuhay? May mga taong buong buhay nilang inialay sa trabaho, iniwan ang pamilya, at sa huli, natagpuan ang sarili nilang pagod at puno ng panghihinayang. Ang tunay na tagumpay ay hindi lang tungkol sa kung gaano ka kasipag, kundi kung paano mo nagamit ang sipag mo ng may tamang direksyon. Pwede kang maging masipag at matagumpay nang hindi isinasakripisyo ang sarili mo. Magtakda ng boundaries. Kung oras ng pahinga, huwag nang magtrabaho. Kung may pagkakataon kang magbakasyon, huwag mong ipagpaliban. Hindi sukatan ng tagumpay ang pagiging abala, mas mahalaga ang pagkakaroon ng buhay na balanse at may saysay. Pangwalo, darating ang panahon na kailangan mong magpahinga. Huwag mong hintayin ang pagkakataong iyon. Lahat tayo ay may limitasyon. Darating ang araw na mapapagod ka rin. At kung hindi mo inalagaan ang sarili mo, Maaring dumating ang panahon na mapipilitan kang huminto. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil wala ka nang magagawa. Ang pahinga ay hindi isang reward, kundi isang necessity. Hindi mo kailangang hintayin ang katawan mong bumigay bago mo maintindihan ang halaga nito. Kahit gaano ka kaabala, humanap ng oras upang alagaan ang sarili. Dahil sa dulo, ang pinakaimportanteng bagay ay hindi lang kung gaano ka kasipag, kundi kung paano mo ginamit ang buhay mo ng may tunay na kahulugan. Sa huli, hindi trabaho ang problema, kundi kung paano natin ito hinahayaan na lamunin ang buong pagkatao natin. Kahit sa gitna ng pagod at responsibilidad, may puwang pa rin para sa sarili, para sa kasiyahan, at para sa tunay na layunin ng buhay. Kaya huwag mong hayaang maging tanikala ang trabaho mo. Gamitin mo ito bilang tulay patungo sa buhay na gusto mo. Magpahinga kung kailangan, alagaan ang sarili at tandaan, ikaw ang may hawak ng direksyon ng buhay mo. Aling aral sa video na ito ang pinakatumatak sa'yo? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.